Hey guys, what's up? Magandang hapon po sa lahat. So ngayon ay update vlog po muna tayo ngayon kasi medyo, medyo, medyo matagal ako hindi nakapag-upload ng vlog. Malapit na yatang <laughs> mag-isang buwan kasi sobrang busy, guys. Then napaka lakas ng, ay hindi. Bali napakakulimlim po ng ulap. Siguro uulan ito mamaya. So ito pala yung aking pinagbisihan ngayon. Bale, nag ano ko dito guys. Alam niyo naman na meron akong sari-sari store. So kaya nabisi ako dahil sa pag-organize ng mga paninda. At saka nag-iisip ako kung ano pa yung dapat kong idagdag sa aking paninda. Tapos ako lang yata ang wala kasing bumibili. Ako lang yata ang nakaubos nitong mga paninda kong tinapay. Yan, meron pa yung tinapay na burikat. Tapos meron ding tawag ng tinapay na yun. Yung kalimutan ko yung tawag. Basta burikat, bahog-bahog. Ito ay mamon. Ito yung loob ng tindahan ko guys. Tapos meron akong permit, ayan. Ayan. Bali legal na po tayong magtinda dito kasi may permit na ako. Yan. Hindi na tayo matakot. Yan yung mga basic needs lang yung pinamili ko dito. Tapos may bigas na ako dyan. Ayan. Bali, nag-isip ako kung ano ba yung pwedeng idagdag. Ay, ito pala. So dati, konti lang yung ano ko dito guys, yung sari-sari store ko, yung mga grocery. Konti lang. Siguro yung budget ko nasa 3,000. 3,000 hanggang sa lumago ng lumago. Kasi mag 2 months pa kasi itong sari-sari store ko. So, bale, an talaga. Kung yung mga andito, yung mga paninda ko, bale yung puhunan, bale i-roll ko din ulit, bale pamili ko ulit ng mga dapat bilhin dito sa tindahan.
Tapos tinitingnan ko kung ano pa ba yung pwede kong bilhin para idagdag ko dito sa tindahan. So ngayon, yun, siguro ano to siya guys, nasa 5,000 or 6,000 na to or nasa 8, ganon. Kasi may bigas na ako or nasa 10 yung dagdag ng aking paninda. Bale, anong pinaikot-ikot ko lang yung pera. Sa ngayon, wala pa akong ano guys, hindi pa ako maka tawag nito, yung makalagay sa savings ba. Kasi pinarami ko pa yung mga paninda. Ang susunod naman na mission ko ay yung pagkain ng mga manok. Meron akong bigas dyan. Ayan, bigas, mais at saka palay. Kasi may naghahanap din dito ng palay para baon sa kanilang mga anak sa eskwelahan. Ano kita? Oh, pig pie pala guys. Pig pie. Masarap yung pig pie. Yung pinagbilhan ko nito. Para, meron kasi nandito guys. Merong nag-deliver ng tinapay. Tuwing Linggo, Martes, Huwebes. Yung delivery ng kanyang tinapay. At saka Biyernes pala. Yan. Marunong naman ako magluto ng tinapay. Kaso, yung oven ko kasi ay electric oven. Maganda naman yung electric oven. Pero gusto ko sana yung malaking oven ba. Yung katulad sa TESDA, yung nag-aral ako nung nakaraang buwan. Yung ganun kalaking oven sana. Para hindi, ang tawag nito? Hindi masayang yung pagod. Kasi malaki eh. Marami kang malalagyan ng mga tinapay. Tapos, ayan. Ito din yung kinabisihan ko dito. Bale, nag-skim coat ako dito sa loob ng bahay. Pero hindi pa yan tapos guys. Ayan. Ayan, nag-skim coat. Tapos dito, napapansin nyo, merong hindi pa siya natapos na pinisingan kasi dati gagawin sana itong tawag nito, bintana.
So kaya hindi ko pinalagyan ng finishing, pero papinisingan ko to guys para ano lang, para malinis tignan. Kasi lalagyan ko ng skim coat. Tapos dito din sa aking kwarto. Yan. Maganda pala siya guys kapag mayroong skim coat kasi lumiwanag yung loob ng kwarto. Diba? Hanggang dyan pa yan. Yan, pasensya na kayo, medyo makalat kasi yun nga, nag-aayos pa tayo ng bahay. Yan siya. Ayan, ito yung view dito sa labas ng bahay. Andun yung ano, yung pabo. Tapos merong andito yung papaya. Yan yung papaya na galing dun sa tuktok ng bundok, yung kulay yellow. Pag mahinog siya, magiging orange yung kanyang kulay. Tweety? Tweety? Ah, si Tweety, oh. Tapos, ito yung sisiw. Tapos, ito yung si Ana Rose, guys. I-camera natin. Ito siya, guys. Pag may camera, may hinhin. Pag walang camera, ganito siya, guys. Yan, guys. I-bash niyo siya, guys. I-bash niyo si Ana Rose. Bitaw, guys. Bale, meron po akong ipakita po sa inyo yung apple. Bale, nagtanim po ako ng apple. Tapos, ito na po yung kinalabasan. Malaki na po yung apple, guys. Ayan, oh. Tignan nyo. Yan. Malaki na po yung apple, di ba? Apple tree. Ilipat ko to siya sa malaking lagayan bago ko siya ilipat sa lupa talaga, no. Yung basta ano talaga siya guys, yung siguradong siguradong buhay na buhay talaga yung apple. Yan. Ganito pala yung kanyang ano, dahon.
Tatlo sana ito sila. Kaso yung tatlo, yung dalawa, namatay. Ito lang yung nabuhay. Yan, lumaking lumaki na talaga yung apple. Tapos meron pa ko dong minarkot na mulberry. Ito yung view. Yan. Merong andyan oh, merong tuba. Yan guys. Niuli ng kanding ma. Ang brown. Ito yung hinanap ni mama na kambing oh, yung brown na kambing. Umuwi na. Tapos ito yung harap ng tindahan. Ayan. Meron akong tindang mga frozen foods. Ah, Andres. Andres.
Og na pahiring ita. Ipakuha sa ng itil katumba
Gata ma be? Kita ba? One line to ma, lagi ma?
Itil sa kuan.
Yan siya guys, yan siya guys. Iti guys, yung iti. Kauntag saging. Kauntag saging guys. Bahalag saging basta labing. Saging. So ito lang po yung vlog ko ngayon. Ito lang po yung kwento ko. Bye bye.